Welcome sa isa na namang edisyon ng Bagong Ligo News.
Oo nga, bagong ligo news.
Kasi mga bagong ligo kami na nag-news. <laughs> Hindi na, hindi na.
Walang pinagbago.
Ang ating uh, topic ngayon ay tungkol sa nababalitaan na dinimanda daw ng LOL ang Mobile Legends. Bakit kaya?
Oo.
Dahil daw sa kinopya daw ng uh, Mobile Legends yung LOL, yung mismong game.
Eh bakit ang LOL eh, kinopya lang din yata sa Dota.
Oo nga no, bakit di nag-react yung Dota?
Sa, yun na nga lang ang aking kaligayahan, yung Mobile Legends na yan, tatanggalin pa.
<laughs>
Ano bang naisip?
O bakit kaya ganun?
Iba na lang nila sa mga bobong tao. Yung mga sa elite, pababa, iba nila yun.
Iba nila.
I-detect nila yung cellphone nun, tapos iba nila yun. Mga lintik na yan, yung mga quit ng quit.
Yung mga bobong naglalaro.
Uh, first blood quitter na yan.
Oo, dapat doon na lang tanggalin yon.
Nakaka-perwisyo sila eh.
So ano naman yung mga bumili ng skin? May skin ka ba doon?
Ako, oo, binili ko si Akai, si si Football Akai.
Doon. Ako si Freya.
Mm, tsaka si Franco.
Dark Rose Freya. Tapos si Rafaela na Angel. Ako po.
Patay tayo dyan.
<laughs> Oo nga, paano?
<laughs> Mawawala ng parang bula ang investment.
Oo. So, ito kasi ang binalita, uh, dot esports dot com na ito nga ang uh, Riot.
<laughs> O yan.
Yung Riot is yung company ng uh, LOL is suing mobile game company for copyright infringement, and it's definitely not hard to see why. So nakalagay dyan kung bakit.
Lugi tayo dyan pag ganyan. Hindi pwede. Ay, na lang libangan ko. Wala nga akong Facebook eh. Sa mga bobo na lang, mag-everwing na lang kayo. Sa mga <laughs> mga quit ng quit na yun.
<laughs> may, may nagre-react. <laughs>
<laughs> Ay, may tinatawa. Sorry.
May tinatamaan. Ano naman magkaroon ng konsiderasyon na imbis na tanggalin yung buong game ng Mobile Legends, yung mga bobo na lang yung mga tanggalan ng game.
Ano lang sa mga bobo.
So ito naman yung mga samot-saring reaksyon na nakuha ko sa labas. Ito, uh, let's watch this. Kung ano yung mga masasabi nila sa balitang to.
Yan, yan, yan.
Ah, nalulungkot kami syempre kasi gabi-gabi naglalaro kami nito, ah, nag-enjoy kami. Nagkaroon din kami mga bagong friends.
Anong mararamdaman mo?
Magsasad.
Magsasad ka? Tapos ano na lang lalaruin mo pag wala na Mobile Legends?
Wala, Special Forces na lang.
Nang sad. Tingin?
Sar, ang sakit talaga eh.
Masakit. Masakit kasi tiyang ina, ling, ano kami, gabi-gabi kaming naghahanap ng star.
Masakit, masakit. Masakit yung ilong ko. Tignan mo ah, sa sobrang kaka-Mobile Legends namin, hindi ako nakapag-ahit eh.
Minsan natatalo, minsan nananalo. Kasi pag tinanggal niya to, hindi na kami makakapagpuyat.
Ganon kami ka-busy sa Mobile Legends.
Ayun, ganun lang.
Kaya magkakarali pag tinanggal yan.
Sana hindi matanggal ang Mobile Legends.
Pare-pareho lang tayo ng comment. Kagaya mo, di ba?
Pero may okay nga din, may advantage din pala. No?
Anong advantage?
Gaya ng hindi ka na mag-chat-chat sa Facebook.
<laughs> Hala ka.
Mobile Legend ka na lang. <laughs>
Oo, di na mahuhuli doon, no? Walang ebidensya pag may chicks doon na naglalaro.
Oo, di ba? Na, nalilihis yung atensyon.
Maiiwasan mo rin yung mga kasalanan dahil imbis na uh, mang mangilala ka ng mga chicks, eh, maglalaro ka na lang, doon nauubos yung oras mo.
Mm. Oo. Naglalaro. Pero may nagchat-chat pa rin. <laughs> Kuya pa, buhat naman.
Uh, wala, nasa sa atin na lang yun.
<laughs> Pero meron din namang ano, disadvantage ang Mobile Legends. Dahil madaming oras ang nasasayang natin dyan.
Oo nga.
Uh, di mo alam, nakakasampung laro ka na, pero two star ka pa rin. Salitan lang yung panalo mo eh.
<laughs> No, na, nangyayari sa akin yun, umaga, naglalaro ako, tapos pagdating ng gabi, oo, nakakainis, tapos apektado pa yung mga kasamahan mo, nagag, pati sa kanila, nagagalit ka.
<laughs> Di ba? Sali. Parang walang nangyayari. <laughs> Two. Oo nga, late ka na.
<laughs>
Oo, nag nagkaka-F O-han pa dyan, no?
Oo nga, dahil nga,
Minsan may bobo ang tropa na gustong makilaro, eh pabigat.
pabigat, tapos gusto pa bumawi, lalo kayo natatalo.
Pa, eh, mag-i-invite sa rank yan ngayon, no? Tapos ikaw naman, mag-quit sa match-up mo i-invite.
<laughs> Saka minsan aayawan mo na, ayaw ko na, malas nyo.
<laughs> Ma-invite na.
<laughs> Kakasama ng loob.
<laughs> Tapos di na nagkakaanuhan. Minsan pa, pag natutulog eh, sobrang bad trip mo sa tropa mo, i-delete mo na yung Mobile Legends.
<laughs> Oo, oh, nangyari sa akin yan.
<laughs> Para, parang may tropa akong ganyan eh.
Muntik ko na ma-delete yung Mobile Legends. Dahil <laughs>
<laughs> Pero nagbago na. Ma- na nag-legend na siya ngayon ha. Parang dinamdam niya. Shout out dyan kay Sed dyan. <laughs>
Is it? <laughs> Oo nga, na, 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 nalagpasan pa tayo.
Halos inapin na natin ang buong pagkatao niya. No?
Oo, minsan nakaka...
Parang, kahit kulang ng isa, siya yung online, eh, ayaw mo i-click eh.
<laughs> Pero yun nga, nag-training at gumaling, no?
<laughs> Na sobrang bigat niya.
Naiwanan tayo.
Nag-training, naiwan na.
Ngayon naman, meron naman tayong mga reaction din mula naman. Siyempre, kunan rin natin na reaction yung mga hindi naman naglalaro ng Mobile Legends.
Oh, yan, yan.
So, ito yung reaction niya.
<laughs>
Let's watch this.
Yay! Mawala na yung Mobile Legends! Hindi na kami ma-O P!
Ah, yun!
Yun!
So, saya-saya nga nila.
Saya nila ngayon.
Pero akala nyo, masaya kayo, may papalit dyan. <laughs> So, ganun din ang mangyayari.
May Heroes Evolve. <laughs>
Oo, pero kung gamer, gamer talaga.
Oh, wala na.
Kaya ganun.
Nasa puso na namin ang paglalaro. Kahit tumanda na kami, maglalaro lang kami, maglalaro.
Yung Mobile Legends, sumagot naman ngayon na naglabas sila ng official statements nila na hindi nagpapatotoo or may laban sila dun sa copyright.
Ayun, ano sabi?
Meron dun. So tingnan natin kung ano mangyayari.
Oh, pero
Pero sa ngayon, habang gumagana pa yung Mobile Legends, eh, enjoy nyo na lang.
enjoy nyo na lang muna at magpa-epic, glorious legend kayo dyan.
Eh, <laughs> oh, pero pag nawala, edi sorry na lang sa mga skins.
Wala. Eh, nga nga.
Mga <laughs>
<laughs> Sayang ang pinagpuyatan na uwi sa wala. Mag-Everwing na lang tayo. <laughs>
Ayun, yung may bago na naman lumalakas ngayon na game, ang Everwing.
May Everwing, no? Ah, walang kakwenta-kwentang game. <laughs>
Oo, pero malay mo dahil matatapos.
Na sobrang boring mo na lang. Eh.
Oo, oh, wala ka nang magawa, Everwing.
Oo.
Nakakatuwa rin naman kasi high score, high score, kahit ganun-ganun ka lang naman nag-
Oo nga. <laughs> O kaya, mag-farm bill ulit kayo. O kaya, C O C.
<laughs>
Maggumawa ka ng clan, mag-isa ka. Sobrang lupit mo. <laughs>
Oo nga. Hanggang dito na lang nagtatapos ang report namin.
Yan dito, mababalik kami.
No, dahil uh, bagong ligo kami, ayaw namin uh, mawala sa pagka-fresh.
Bagong ligo na kami. Oo, kailangan bagong ligo lang lagi.
Oh. So, <laughs> so once again, ako si Roadfill at ito, John Van Buren.
Ano? Mm-hmm. <laughs> At si jhabby Van Buren, are you ready for
So, kaya pag may bago ulit na issue, tatalakayin namin yan. <laughs> Bye-bye!
Bye.